Magandang araw! Dahil medyo naumay nga tayo sa karne nitong nakaraan, eh tara't samahan niyo muna ako magluto nitong aming aalmusala na sardinas na may upo. Ito nga yung ulam na simple lang pero talaga namang mapaparami ka ng kanin sa sarap, lalo na nga kapag medyo maanghang pa yung sardinas. Tipid na ulam pero talaga namang napakasarap at naalala ko tuloy dati nung bago pa nga lang kaming nagsasama ni tatay dito sa bahay, eto nga yung pangkaraniwan kong niluluto or minsan pechay naman yung sahog at etong isa lang ay sapat na para sa aming dalawa. Di ko sure pero parang wala pa yatang twenty pesos yung isang lata ng sardinas noon. Tapos yung upo naman makakabili ka ng ten pesos nga lang kada isa kapag maliit. O diba, wala pa ngang fifty pesos yon kung isasama mo na rin yung sibuyas at bawang at nagkakasya na nga yun sa isang kainan para sa amin. Tapos minsan ay sumusobra pa nga. Pero sa ngayon, grabe, yung fifty pesos mo yata is parang upo at sibuyas pa lang. Pero wala naman na tayong magagawa at nandyan na yan at walang mangyayari kung panay nga lang tayo reklamo at ang kailangan nga natin sa ngayon ay kumayod ng doble.
Okay. I'm going to teacher, okay? Okay.
Anyway, ayun, pagkatapos kong magluto, naghain na rin ako at nagdagdag nga lang pala ako dyan ng ilang perasong hotdog at itlog syempre para sa munting prinsipe. At habang naghahain nga ako dyan, yung mag-ama ko, ayun, nagpapahangin ng airbed. Tapos ayan, meron pa pala kaming natirang murko na nakailang init na yata yan, kaya hindi ko na maintindihan yung itsura at isinabay ko na nga rin yan dito sa pag-almusal namin.
Ano ba?
Pagkatapos nga namin kumain, nagligpit at naghugas lang ako ng mga pinggan. Tapos ayan, trabaho at kayod nga ulit tayo para ika nga ng tatay nyo ay meron naman tayong pangminandal. Ito nga yung mga bago kong biling terno pajama at nagustuhan ko din talaga yung mga tela neto kasi cotton nga sila at hindi ganun kakapal. Large nga yung usual size ko pero X L nga tong binili ko at sakto nga lang siya sa akin pati na yung haba. Katapos ko nga gumawa ng video, hapon pa ako nag-e-edit at nagbo-voice over at tinatapos ko muna yung mga gawain ko dito sa bahay tulad na nga lang nitong pagsasampay nitong mga nilaban. Konti nga lang din tong mga to at eto nga lang yung mga pinagpalitan kong kumot, bedsheet at towel bago magbagong taon at buti na nga lang maganda yung panahon at sikat ng araw para matuyo nga to agad. O siya, paano, magtatapos na muna ako ng mga gawain dito sa bahay at bukas na lang po ulit tayo magkwentuhan. Kaya eto na lang po muna ulit for today's mini vlog. At ayun lang, salamat!